Good morning, mga kabangad. Alas 4 nga ng madaling araw, umalis nga kami rito sa bahay, dito nga sa Taguig. Dahil nabibiyahe nga kami ni Commander Sungit, pauwi nga ng Nueva Ecija. Kaya naman, nung nakapag-ayos na nga kami ng aming gamit, ay agad-agad na nga kaming umalis ng bahay. At sinasamantala nga namin ang kaluwagan nga ng kalsada. Mga ilang minuto pa nga lang ay nandito na nga kami sa kahabaan ng EDSA. So, siyempre, hindi na natin i-video ang kahabaan ng C5. Gawa ng madilim pa. At dinire-diretso nga lang namin itong kahabaan ng EDSA, mga kabangad, hanggang makarating nga kami rito sa may monumento. At dahil sa napakaganda nga ng kalsada ng MacArthur Highway, mga kabangad, kalipas nga lang ng ilang minuto, ay nakarating na nga kami rito sa kahabaan nga ng Plaridel Bypass Road. At tamang-tama nga lang pala ito, mga kabangad, dahil dito na nga kami inabutan ng liwanag. Kitang-kita niyo naman, oh, kung gaano kaganda yung sunrise. Agoy! At siyempre, napakaganda rin ng kakalsadahan ng bypass road na yan, mga kabangad. Para kang dumadaan sa expressway. At simula nga nung nagawa nga itong bypass road, mga kabangad, eh, napakabilis na lang talaga umuwi nga ng probinsya. Huh? Talagang enjoy na enjoy si Commander Sungit sa likuran natin. Talagang excited na siya umuwi ng Nueva Ecija, mga kabangad. At dahil sa sobrang luwag nga ng kakalsadahan, mga kabangad, ay nakarating na kami rito sa huling bayan nga ng Bulacan. Dito nga sa San Miguel, Bulacan, kaya naman, bumili nga lang dyan si Commander Sungit ng aming pasalubong na pangmalakasang chicharon. Kaya naman, pagkatapos nga ng bumili nito ni Commander Sungit, eh, agad-agad na nga kaming umalis. Dahil nga talagang sinasamantala ko itong kaluwagan pa rin ng kakalsadahan, mga kabangad. At siyempre, para hindi na tayo dadaan ng bayan ng Gapan at Santa Rosa, ay dito na lang ako dumaan sa may bayan na ng San Isidro, Nueva Ecija. At siyempre, galing pala tayo dyan, mga kabangad, ng Bolo Alto. At sinubukan ko rin palang dumaan dito, mga kabangad, sa may bayan nga ng San Antonio, dito nga lang sa may KC1. Kaya binaybay nga natin itong kalsada ng San Antonio Zaragoza Road. Dahil sa napakaganda nga ng kalsada ng San Antonio Zaragoza Road, eh, agad-agad na tayo nakarating dito nga sa may Jollibee. Dito nga lang yan, mga kabangad, sa bayan nga ng Zaragoza. At syempre, pagkatapos nga namin magkape dyan ni Commander Sungit, dahil nga nagbaon pa siya ng kanyang pangmalakasang kape with Tipas Hopia, all the way from Tipas, Taguig.
Kaya naman, nagpatuloy na naman kami sa aming biyahe. Kaya kasalukuyan nga naming binabaybay itong kalsada ng Zaragoza, Tarlac Road. At pagkalipas nga lang ng ilang minuto, mga kabangad, eh, kasalukuyan nga nating binabaybay itong kalsada nga ng Zaragoza, Aliaga Road. Talagang napakaganda nitong kakalsada dito, mga kabangad. At ganun din yung mga palayan dito, mga kabangad, oh. At pagkalipas nga lang ng ilang minuto, mga kabangad, eh, narating na namin itong sikat na tulay na bakal ng Aliaga, Quezon, Guimba Road. Talagang pangmalakasang tulay ito, mga kabangad, simula't sapul pa. At pagbaba nga lang namin dito sa may tulay na bakal, mga kabangad, eh, pinara nga ako nito ni Commander Sungit dahil bibili daw siya ng bulaklak ng kalabasa, mga kabangad, at namimiss niya raw mag-ulam ng inabraw na bulaklak ng kalabasa. At pagkalipas nga lang ng ilang minuto, mga kabangad, eh, narating na namin itong kanto nga ng Barangay Nagpandayan, Guimba, Nueva Ecija. Shout out sa mga taga Nagpandayan dyan, mga kabangad. At mag-alas 8:30 na nga ito, mga kabangad, nung nakarating na kami rito sa bahay nila Commander Sungit. At salamat nga pala kay Lord dahil hindi kami pinabayaan sa aming biyahe. At dahil dyan, mga kabangad, eh, napakalaking blessings niyan para sa katulad naming nagmomotor.
Oh, mainit yung motor. Mainit.
Ay, mamaya, bababa muna ako.
Mainit yung motor. Ikot mo ito kami rin. Oh, ayan, kunin mo na.
O, ito sa'yo.
Mamaya, iparada ko muna doon.
Vlog!
Ang vlog niya yun, ah.
At hanggang dito na lang ang aking video, mga kabangad. Salamat sa 5 minutong panonood. Bye-bye!